Marami sa atin mga nakakakilala sa kanya. 'Di ba? Bakit? So isa siya sa pinakamatagal dito sa lugar natin na nagbe-breed ng mga isda. Mostly mga balloon. Kahit dati hindi pa tayo nag-start dito sa pet shop, eh meron na yan siya.
Hindi na yung red eye.
Pero oh, yung giveaway niya nakalimutan. <laughs> So ayan na nga, yung legend, pinaka-legend dito sa lugar natin. Isa po yan sa pinakamatagal na nagbe-breed po ng mga isda. Yun, yung ninja natin, may mga dalang isda, ayan oh. Ayan oh, dala niya. Okay. So, andito nga, binisita tayo.
Ay, kita tanggalin ang ano.
Ha? Tatakip ka ng muka? <laughs> Oh, tingnan nyo.
Eh, mainit eh.
<laughs> Yan, may mga dala siyang isda ngayon. So, marami sa atin mga nakakakilala sa kanya. 'Di ba? Bakit? So, isa siya sa pinakamatagal dito sa lugar natin na nagbe-breed ng mga isda. Mostly mga balloon. Kahit dati hindi pa tayo nag-start dito sa pet shop, eh meron na yan siya.
Hindi naman, ganito lang.
Diba?
Mas bata pa din ako nag-umpisa.
<laughs> Oo. Mas bata pa siya nagsimula. Bale, anak mo to, no? Dalawa? Oo. Bata pa siya dati. Hindi dire-diretso yan si Tol. Nagbe-breed. Walang hinto hanggang ngayon. So, di ba? So, pag sa balloon, eh talagang kilalang kilala yan siya dito sa lugar natin. Okay, so taga Pambuhan yan, Pambuhan Northern Samar. So, ipa-flash natin, ipapakita natin yung mga setup niya doon, di ba? Isa siya sa may pinakamalaki, pinakamaluwag na backyard farm dito sa buong Samar. Okay. So, tuloy, tuloy, tol, tuloy. Diretso kayo.
Ang tiba-tiba yung ano.
<laughs> Okay, may dala nga siya, no? Tingnan natin yung ano, mga dala niya. So, eto is, ano to?
Eh, sasabihin mo pa yung price?
Yun, hindi na.
Okay na.
Oo, ayan yung mga, ano niya, mga reject niya lang. Reject mo lang to, no? Reject mo lang ba to? Pero,
Pwede mo ano dyan yung mga ano, yung full mask o blue eye.
oo, hindi, merong magaganda. May mga blue eyes din, no?
May full mask.
May full mask. Okay, ayan, no? Hindi ko na sabihin yung price, baka maging issue. <laughs> Hindi, pero,
Eh, nakalimutan ko yung red eye.
oh, yung giveaway niya nakalimutan. What? <laughs> Sige lang, next time.
Hindi, sa motor lang.
<laughs> Ah! <laughs> Ang galing, oh. So, ayan, no? Ang gaganda ng kulay. Tingnan niyo. Ayan, no?
Oh, ang ganda, ang ganda.
Ito, caramel.
Ay, ito.
Halos kalahating ano na yan dyan sa
Tingnan nyo, oh, ang ganda. Ang ganda. Anong tawag nito, tol?
Caramel.
Caramel na red eye.
Red eye.
Oo nga, oh.
Caramel zebra tawag nila dyan.
So, tingnan mo. Yung as of now, may mga binibenta ka rin mga ganito. Or ito yung mga isa sa mga ginogroom mo.
Hindi, ang kalimitan talaga, sa ngayon kasi medyo na ano na kayo eh. Yung mga quality talaga, inaalagaan ko na, Ini-receive ko sa mga ano, mga matataas, mga customer.
Oo. Ah, okay. Oo. Bali, bakit nakatakip? <laughs> Okay. Bali, as of now, ano, meron na rin sir mga kumukuha taga Luzon.
Oo, kung totoo sa ano, sila lang ang, kasi <laughs> wala, hindi naman interesado mag ano sa labas eh.
Mag-export.
So, bali, ano ko lang sa kanila. Sila nang bahala doon.
Okay, so actually hindi na masyadong minamarket sa labas kasi dito pa lang parang marami na yung ano niya, marami na yung kumukuha sa kanya lalo.
Ano na din sa, kahit sa ano lang, sa local lang.
Oo.
Talagang, kahit nagbabay until sila, yung binibenta pa sila sa local, mataas talaga.
Oo. So,
Kalimitan yung mga quality, kukuha ng trio, 3.5, mga ganun. As in, pag maganda, 5,000.
Oh, di ba? Di ba? Yan, local pa lang yan ha. Local price pa lang yan.
Local pa lang yan.
Tiba-tiba ka na. Eh, sa totoo lang, si Tol Marfe, mabilis yan makapagpadami ng balon. Nakita nyo naman yung setup niya doon. Ipapakita natin, ipa-flash natin yung ano niya, yung buong farm niya doon. Grabe kaya, di ba? So, ito, hindi ko naman sa ano, pero magaganda pa rin, no? Pero binenta niya lang dito ngayon ng mura, mura sa atin. Di ba? Para maka-avail naman tayo ng mga magagandang breeding niya. Okay, ayan.
Hindi, pag ano lang yan. Nag-ano lang para may panggas lang sa, kasi gusto mamasyal yung dalawa eh. Sabi naman kaya makaano din sa gas.
<laughs> Okay. Okay, panggas lang, no? Okay. Eh, di ba? Nakakatuwa nga. So sa totoo lang, mga first year ko dito, isa si Tol Murphy sa kinukuhaan ko sa pambuhan ng mga mollies dati. Mura pa ang mga molly dati, binibintahan mo ako 3, 5.
Grabe dati ang muli ngayon.
Oo. Murang-mura pa. Isipin nyo, 3, 5, di ba? Pero, syempre, sa dating ng panahon, eh, nag-i-improve din yung presyo sa mahal ng bilihin. Pero ngayon, nakapokus ka more on mga balon, no? Puro, puro balon.
Balon na, balon talaga ang ano ngayon. Wala nang ibang tuto kundi balon.
Di ba? So, okay. So ngayon, balon, balon na lang siya lahat.
Pati yung mga male ko, inaano ko na eh. Pag yung jubi size, binubuhod nga yung male at saka female. Wala, pinapalaki na yan. Kailangan na talagang pupusan.
Ah, sige. Tingnan niyo.
Gawa ng ano ngayon.
Tingnan niyo. Ito. Ayan. Itong caramel na to. Alam niyo kung magkano to? Magkano to? Binigay niya lang to sa akin ng free. <laughs> <laughs> Tingnan niyo, di ba? So, di ba, nakalibre tayo. So, ang mangyayari nito, hindi natin to ibebenta. Di ba? Gagawin rin natin tong pang-breed. Subukan din natin mag-breed kahit more on buy and selling tayo. <laughs> Di ba? Ang ganda. Caramel. So, ito, sarili mo na rin tong breed. Na-breed mo na rin to.
Ano talaga, pati yung red tiger, kaya lang, hindi ko pwedeng i-out yung red tiger eh. Kaya ano pa?
<laughs> Sige. Bali,
Ang dami nagpi-PM sa red tiger na yung inano ko, kaya lang wala pa talaga. Ano bang maliliit pa yung ano.
Anong red tiger yan?
Ano yan? At red eye talaga yun. Saka solid talaga yung ano niya. Parang yung pagka-red niya, iba yun sa sinasabi nilang ano, yung golden zebra. Yun talaga, as in red.
Meron na rin siya sa ibang lugar? Or dito pa lang nag-ano sa'yo?
Ewan ko lang, wala akong nakita sa ano eh. Pero nung ilabas ko yun, Yung pinay ko talagang nag-ano, pati yung Luzon.
Oo. Oo, nag-react talaga sila ng pangmalakasan. Okay, so actually, marami si Tol Marvin na nabubuong mga lines. Sobrang dami niya kasing mga balloon, di ba? So hindi imposible na makakagawa siya ng sariling version niya na naman ng lahi ng balloon, di ba? So, nakakatuwa. Tapos ngayon is sakto yung hype ng market natin is puro balloon, which is sa buong lugar namin dito siya may pinakamalaking farm ng backyard farm ng balloon. <laughs> Okay. So bayaran ko na to. Hindi lang namin sasabihin yung presyo para hindi masyado masira yung market. Okay? Pero mura.
Pang Jollibee lang ng ano.
Oh, ayan, no?
Pang Jollibee lang yung dalawa.
Pang Jollibee lang yan, oh. Ayan, namasyal sila. Okay. Salamat, tol. Salamat. Thank you, thank you. <laughs> Salamat. Yon, solid talaga yon. So sa mga naghahanap ng mga murang balloon molly na quality din, so ayan yung kaibigan natin na si Tol Murphy ng Pambujan, Northern Samar. So ayan po, i-message nyo lang po siya. So napaka-solid po niyan pagdating sa mga balloon molly. Nakikita nyo naman po yung mga setup niya. So makapagkalaki-laking mga ponds at nakafocus din po siya sa mga balloon molly lang. Okay, so ayan, sa mga hindi pa po naka-follow kay Tol Marfish Vlog, okay, follow nyo na po siya para updated po kayo lagi sa mga pinopost niya all about sa pagbi-breed, pag-groom, at saka pagpapadami po ng kung ano-anong klase ng mga balloon mollies.